Hello guys! Welcome to our new video. And today, samahan niyo lang ako. Libutin ko yung mga iconic spots dito sa London. And first thing na gagawin ko is magbabus lang ako papunta sa first stop natin. Mas gusto ko mag-bus kasi mas marami akong nakikita mga attractions. Bad side lang is mas matagal nga lang yung bus kasi naglilibot pa yan along London area. Yung train parang straightforward. So makikita niyo ito yung sikat na red bus ng London. Nung first time ako dito, parang gustong gusto ko talaga masakyan. So, <laughs> but eventually, parang normal lang na pala dito yan. And makikita niyo sa right side, yan pala yung tinatawag na Tower of London. Katabi lang siya ng Tower Bridge. Tanaw mo na rin yung The Shards, yung tallest building sa London.
Nakakaba na ako. Yun, welcome to Tower Bridge. Sa Tower Bridge. Nagbus lang ako kasi pag nag-train ako, naliligaw ako pag train. So lakad lang ako ng konti. Then after this, punta din ako na iconic or touristy spots dito sa London. Pero ito na muna yung unahan natin. Pag sinearch nyo ito sa Google, maraming nagsasabi ito daw yung London Bridge. But actually, hindi ito yung London Bridge. Tawag dito is yung Tower Bridge. And yung London Bridge is sa kabila. Ayan. Ang lamig. Tsaka mahangin. Dun pala sa kabilang London Bridge. See. Ang ganda. Ganda dito ako picture. Bridge. Hello, Tower Bridge. Maraming nagpi-picture dito. <laughs> Nahiya kasi ako. Marami naman akong picture dito before. Ayan. Layo tayo kasi. Hello, Tower Bridge. Hello. <laughs> Para first time ko. Matagal naman na ako dito. Nakapunta na ako dito before. <laughs> Guys, first time ko magsalita sa vlog. Pero masaya naman. Parang carry naman. Nahiya lang ako. Pero hindi ako nahiya dito kasi marami rin nagpi-picture. Parang touristy area din kasi siya. Ikot lang tayo. Ikot tayo down. Tapos sa baba, mas maganda yung spot doon. Dito sa taas, pwede rin kayo pumunta dyan sa taas. Mayroon dyang ano, ayan o, parang glass thing. Nakapunta na ako once, pero may bayad kasi so hindi tayo pupunta ngayon dyan. Ang ganda. Kita mo yung Thames River. And then, may bus. Big bus.
Natakot. Lumagabog. Saya, malamig. Magalan mag-isa. Gusto ko tumawid sa kabila pero hindi ko alam kung saan. Ikot lang ako. Maingay, no? Maraming pogi. Ayan. Hindi ko alam kung saan dadaan. Saan ba? Naliligaw ako. Puntahan ko yun sa kabila. Oh, lamig. Na ginawa ko. Yan, may mga stores dyan sa baba. Yan. Gusto niyo bumili. Kita dito yung The Shards. Yan. Pwede kayo dito pumasok.
Everyday talaga maraming visitors dito. Approximately 850,000 yung annual na tourist ang pumupunta dito. Isa talaga to sa mga pinupuntahan ng mga turista. Samahan niyo ako na bumaba dito kasi mas maganda dito yung spot pag nasa baba kasi kita mo talaga yung buong bridge. Sobrang ganda niya, promise. Pero pagdating mo dito sa baba, mag-expect ka na na napakaraming tao. And maghanap ka na lang ng good spot mo kung saan mo may magandang kuha pag mag-picture ka. Make sure na may kasama ka kasi mas maganda pag may nagpipicture sa'yo. Tara, balik na tayo. Akyat tayo ulit sa taas. Then, ikot tayo and bumaba tayo dun sa may store. Tignan natin kung ano yung mga tinda nila. Let's go! Habang naglalakad nga pala ako, napansin ko na parang sobrang lamig. At yung kamay ko parang nawawala na yung dugo. At sobrang manhid na yung kamay ko. Yan, nag-ikot-ikot lang ako dyan. Dinaanan ko rin to kanina nung pumunta ako dun sa baba. And yeah, dito yung entrance. Yan yung mga prices na yung entrance fee. Ito yung entrance. Actually, malaki siya sa loob. Nung pumunta ako doon nung last time, sobrang laki niya. Tapos parang museum style. And marami kang makikita. So dito na ako ngayon sa baba. Kasi gusto ko yung puntahan yung mga ano doon, yung mga stores dito. Ang dami mga ibon dito, no? Ayun, no, yung mga kalapati. Ang saya lang nila tignan. Parang may fountain area. And then, dito sa gilid din, sa kabilang banda. Pwede ka rin umupo dito. Mas konti yung tao dito. Kaya mas okay mag-picture actually dito compare dun sa kabila. Kasi ang daming tao dun. Parang same, same, same lang din naman. Tignan natin yung mga tinda nila, kung ano yung mga tinda nila dito. Yan, parang mga pang for Christmas, mga ganon. Tapos maraming pagkain din dito. Yan, mga iba't ibang klaseng pagkain. Tsaka pang winter na mga damit. And yeah, Yan, may mga chocolates. Yan, mga sweets. At mga pang gifts. Marami yan dito. Naikot-ikot lang ako para pakita ko lang sa inyo. Yan. Tapos meron dito yan, no, parang mga choir <laughs> ng mga statue. Ang cute nito, ang cute ng tindahan nito. Para kasi siyang ano, yung jeepney sa atin. Cute, no? Yun na yung London Bridge natin. Ngayon, nasa bus ako, papunta ako ngayon sa next stop natin. At habang nasa road ako, meron mga bata dito. Ang cute. Ito nga pala yung London Bridge. It's a train station. And ito na yung next destination natin, ang London Eye. Nandito na tayo sa next stop, ang London Eye. Yan, ang ganda ng London Eye. Sobrang laki niya, especially dito. Dito sa likod niyan banda. Yan. First time ko rin dito nakapunta dito sa backside. So, mas maganda pala dito magpicture kaysa dun sa front side. Ang daming tao dun eh. Ayan, mag-selfie muna ako. Kasi first time ko rin dito actually. Kasi dun ako lagi sa front side. And lakad lang tayo papunta dun sa baba. Hindi ko alam kung magkano entrance dyan pag sumakay. Pero, sige, search natin. Sobrang laki niya. Yan, napaka-massive. Sabi daw nila around like 32 capsules daw yan. From dito naman, makikita nyo sa likuran ko ang Clock Tower, also known as Big Ben.
Tara, ikot muna tayo. Dito tayo sa kabila. Kita din sa kabila ang the Clock Tower, also known as Big Ben. Yan, ganda. Tara, ikot tayo. Ikot lang tayo dito. Actually, before, di rin ako nakapunta dito. Lagi ako dun sa kabila, kay Big Ben. Dami rin ng picture dito. Ayan. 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 Para kasing uulan. Kaya ako nagmamadali. Para na namang uulan. Kanina may araw. Tapos ngayon, gloomy na naman. Lakad-lakad lang. Ang cute ng ano. Meron siyang reindeer na cap. Ayan, mas malapit. Yan. Hey. Hey. Hello.
Bye! Si ate girl, oh. <laughs> Let's go up, up, up. Meron din dito sa London tricycle. <laughs> May tricycle sila dito, pero ang cute ng tricycle nila. See, yung tricycle nila. Hello. Ayan, yung tricycle nila. Ang cute. Nanginginig yung kamay ko sa lamig. The London Eye. Hindi ko na kaya yung lamig. Yan o, may overboat. Gusto ko sana sumakay dyan kanina, kaso lang parang hindi ko alam kung saan yung pier nila. Mas maganda dito pag gabi kasi nag-iilaw yung London Eye. Nanginginig yung kamay ko, putik. Wala na akong dugo. See, wala na akong dugo. Ubos na yung dugo ko. Buti nga yan, hindi masyadong maraming tao. Kasi pag weekend, sobrang daming tao. Pero ngayon, walang masyadong tao. Yan na si Big Ben. Ako lang ba yung lamig na lamig o lamig na lamig din kayo? Hindi ko na kaya yung lamig. Nanginginig yung kamay ko. Yan. Si Mickey Mouse. Yes, nice. Yan, oh. Ito, marami din dito mga store, souvenirs. Kung hindi kayo taga London din, you can buy from here. Yan, dami nabili. Hanap na lang tayo ng pogi. <laughs> Nakatira. Yung ano na lang yun. Yung mga souvenir. Uy, tawid tayo. Sige, tawid ako. Eh, takot ako. Punta ako ng, yeah, parliamentary building. Parang Congress sa atin. Parang Senado sa atin. Parliament building. I don't know. Basta ganun. Punta tayo ng Westminster Abbey. Oh, diba? Naglalakad ako, nasa likod ko lang si Big Ben. Nagmamadali ako kasi baka umulan na naman. Malayo ko pa na. Kasi gusto ko mamaya pa uwi. Jollibee. Ah, hindi na ako nakahabol. Ang daming flag dito. Grabe yung sipon ko.
There's jump scares. It's more of like a fun.
Lamig. Ito yung gilid ng Westminster Abbey. Punta tayo dun sa front. Welcome to Westminster Abbey.
Next stop nga pala natin, ito yung Westminster Abbey. Yung Westminster Abbey pala, usually dito ginaganap yung coronation, yung mga gatherings, weddings ng mga royals, mga kings and queens dito sa UK. Some of the monarchs and warriors dati, parang dito din ata nilibing. Meron dito yung stores, gusto nyo bumili ng mga souvenirs, yan. Next up, nadaanan ko lang siya actually. Di na sana ako pupunta dito, pero sige, puntahan ko na rin para makita nyo. Okay, yung The Royal King's Guard. Marami din dito nagpipicture. Pero just beware. Huwag ka lang, yan, parang nilagyan nila ng line kasi yung ibang tourist parang dumidikit talaga sa kabayo. Eh, parang nasa-stress yung mga kabayo at nangangagat. So nilagyan nila yan ng line para huwag dumikit yung mga tao dun sa kabayo. Hanggang dyan lang sila sa labas ng line na yan. Next stop natin is St. James's Park. Parang tapat siya ng Buckingham Palace. Tapos mayroon din dito parang bridge na madadaanan mo. Ang ganda kasi parang meron siyang lake sa gitna. So, palabas na ako niya ng St. James's Park. Papunta na ako sa ating next destination, which is ang Buckingham Palace. So, malapit na yung Buckingham Palace dito. Lakad ko lang. And welcome sa Buckingham Palace. So, ito nga pala yung Buckingham Palace. Dito yun sa front side. Ang ganda. Ang laki. Isa to sa pinaka-iconic na place dito sa London. Dahil dito nakatira yung mga royals. Parang ito yung parang official na residence nila.
Yung Buckingham Palace pala guys, meron pala siyang around 775 rooms, including 19 staff rooms, 52 guest rooms, 188 staff bedrooms, 92 offices, at 78 bathrooms. Wow, grabe, sobrang laki. Imagine. Ito rin inabangan yung guard changing ceremony. Pero parang every Monday, Wednesday, Friday lang siya ginaganap. And then, punta na tayo sa ating final destination. Tara, lakad ulit tayo. Mga 14 minutes walk lang naman papunta sa next destination natin. And nandito na tayo sa ating next destination, ang Trafalgar Square. Uy, may mga store din pala dito katulad dun sa London Bridge na open lang every Christmas. Ito na yung next destination natin ng Trafalgar Square. Sobrang ganda ng square na to. Ikot lang ako, may mga fountains dito. At dito sa likod ko, makikita natin ang National Gallery. Ang ganda din nito. Ang ganda ng building na to. This is founded in 1824 nung binili ng British government ang 38 na paintings ni John Julius Augusteijn. Naka-display dito sa loob ang halos 2,300 Western European paintings from 13th to 20th centuries. Finally, pagkatapos ng maikot ang iconic places dito sa London. Well, saan pa ba tayo pupunta since nandito na tayo? E di sa Jollibee. Dito sa Leicester Square. Take out lang ako kasi lapit ng gumabi. Pag winter kasi dito, mga 4 p.m. pa lang madilim na. Kaya kailangan ko umuwi maaga. So, ayun lang guys. Thank you so much sa pagsama sa akin. Until our next video, thank you for watching.